Dapat shell yung...
Wala na.
Buntot nga na.
Masyado malapit ako. Kaya makahinga.
Ah, may ganun.
Yung breast ko nalalaglag.
Makikita na siya, oh.
Ano pa ba? Yan yung
Video ba yan?
Dali lang. Ito.
May beke.
Paano sinasabi mo?
May beke dito.
Hindi pantay yung isa may break.
Serena may beke. May beke sa pin.
Ah, makahinga.
Parang malaking isda.
Parang pating.
Agay, picture mo na.
Video yan.
Ah, video. Video ba to? Please. Ah, dali yung buong katawan. Ang bigat tayo, fairness ah.
Ay, pangit.
Ah, tara na. Mag-picture na tayo.
Oh.
Ay. Ako nakita ko kamay.
Ano?
Video yan, video.
Ano na? <laughs> Sila kami na, kami naman.
Eh, nagdi-design ako ulit.
Hey guys!
Ayan! Nakaplay na yan!
Ano to record to? Okay, ito, ito si Lara.
Ah, kay Lara naman, si Lara. Tapos picturean niyo ng solo si Lara.
Sabi.
Para wag ka muna magsalita. Ayan, yung buong whole, whole body niya.
Lara.
Huwag mo na ma-zoom.
Masyado malapit. <laughs>
Okay, ayun yung katawan niya.
Pinintira mo pa yung
Hugi Serena.
Ayun pala, ayun pala tayo.
Ayan.
Picturean, oh. Alis, alis. Ayan.
Hi.
Wag naman ako, shit. Kaya ako. Ah, picturean niyo na. Ah, whole body si Lara. Picture, picture. Ah, paano yan? <laughs> Ang cute, promise. Picturean mo rin siya. Kuya Joy, picturean mo rin.
Ay, di pantay.
Alisin niyo.
Okay na, okay na.
Alisin mo yung takip, yung takip.
Loko lang muna sila. Sila. Ayun na, saka na ah. Sila muna, sila ano, si R J.
Kevin.
Ah, picture muna.
Sila, sila, sila,
Oh.
Hirap na hirap.
sila muna.
Paki-set up mo nga.
Ha?
Ay, dun sa green.
Sila, sila, nakala, nakalako siya. Sila ano muna.
Sila.
Sila na, Lara, saka lang ah.
Yung zoom. Yung ano na ito. Yung, yung zoom na ito.
Yung zoom na ito, nasan? Yung zoom.
Ayun na yung case na
Wala, wala lang yan.
Saan?
Wala, wala lang yan. Nakabisi yan eh. Hindi na ano. Ano ba yun? Uy, baka mamaya.
Ayan, baka kasi mabasa. Yay! Kevin! Record to, record!
Nabati ko yung lola ko sa Cebu!
Record to, ano ka ba?
Nabati ko yung lola ko sa Cebu dyan. Ingat, ingat ka na.
Sino pang gustong bumati?
Efe Puray!
Ako magtuto. Ako magtuto. Oh, guys, papakita namin. Okay, mga
Sige, lead mo sila.
Okay, mahanap ko na ah. Okay, five, six,
Ray!
hep, hep. Hep, hep. Hep, hep. Hep, hep. Hep, hep.
Huwag na ah. Set.
Wala.
Set mo na sa picture. Ah. Eh, yung green.
Wala.